So shoutout sa viewers natin. Ang tinutukoy dito ng viewers natin ay meron siyang TV na mayroong 3.5 output. So yung source nanggagaling sa kanyang TV papunta sa kanyang mixer. So ang kanyang katanungan dito mga idol kung paano ba daw itong i-connect yung ating V8 papunta sa ating mixer. So itong gagawin natin dito, ang V8 ay gagawin nating X na ng ating microphone. So halimbawa mga idol, itong ginagamit natin sa ating TV to mixer. So ito idol, itong cord na to, pwede din natin itong magamit sa ating V8 papunta sa ating mixer. Pero halimbawa dito tayo nag-input yung nanggagaling sa ating TV. So itong ating V8 sound card, gagamitin natin ito sa ating pang-effects ng ating microphone. So ganito lang siya ang gagawin natin. Gagamit tayo dito ng connector na ganito. Ayan, 3.5 to 6.35. Single lang ang gagamitin natin dito dahil yung ating V8 sound card gagamitin natin dito sa channel 1 to channel 5. Ito lang. So kung halimbawa itong 6.35 natin, input natin sa channel 5. Ayan. So itong 3.5, i-output natin ito sa ating V8. So dito idol, wala na tayong gagamitin dito na effects ng ating mixer, ano, kundi yung V8 sound card na yung magdadala ng ating microphone dito. So ito, dalawa yung ating microphone input dito ng ating V8 sound card. So may mic 2 at saka mic 1. Pwede natin gamitin yung isang microphone input dyan para sa ating wireless microphone, yung isa para naman sa ating dynamic mic. So BBPL lang ano para sa ating mic input katulad niyan. So ito ang sukat ng ating 3.5. So dalawang itim din yan idol ano. Ayan. So mag-output lang tayo dito idol, dito sa ating V8 monitor at saka headset ano, papunta sa ating mixer. So ang dynamic mic naman ang gagamitin natin dito sa ating V8 ano, halimbawa yung isang mic input para sa ating dynamic mic, ito lang gagamitin natin na connector ano, ayan, 3.5 din siya. Tapos XLR female. Ayan. So pwede natin i-input ito sa isang microphone input ng ating V8 sound card. Kung gagamit naman tayo ng wireless microphone mga idol, katulad nitong hawak natin ay wireless receiver ito ng ating wireless microphone. So output lang tayo dito sa ating wireless microphone o receiver papunta sa ating V8 sound card. So ito, dalawang microphone na magagamit natin dito sa ating V8 sound card, isang dynamic mic at saka isang wireless microphone. So dito idol, ito pa rin gagamitin natin na connector. Ayan, 6.35 to 3.5. Output natin itong 6.35 sa ating wireless receiver ng ating microphone. Nanggagaling sa ating wireless receiver mga idol, dyan sa available natin na isa pang microphone input ano. Ayan, 3.5 din yung ating microphone input dyan.
Yan siya idol, ano? Yung mic 1, mic 2 natin. Yung isa dyan ay sa dynamic mic, yung isa naman ay sa ating wireless microphone. So kung halimbawa mga idol, ang control na nito ng ating V8 sound card, itong pinaka mic volume niya, tapos echo, ayan, bubulyuman natin yan, tapos itong pinaka monitor volume para mag-control dito sa ating mixer. So dahil dito idol ay naka channel 5 tayo, katulad niyan. So ang pinaka volume dito ng ating microphone, ito, ayan, ito, wala na tayong gagalawin dito idol na effects, ano, dahil kaya na dalhin ng ating V8 sound card yung pinaka effects nito. So ang microphone volume natin ito sa channel 5, tapos yung pinaka music natin ito sa 6 and 7, ayan. So pinaka main volume natin ito, ayan. So itong music, ito ang pinaka microphone. So pwede natin taasan yung microphone, pwede natin babaan. Ganon din dito sa music natin, babaan or taasan, pwede din yan, ano, para makontrol natin yung ating microphone at saka music dito. Ang main volume natin, naka-maintain lang yung volume natin dito. Dito na lang tayo mag-control sa dalawang slider na to or feeder, no. Ayan. So ganun lang siya idol. Kayang-kaya na dalhin ng ating V8 sound card yung ating microphone dyan. So may mga video naman tayong naunang nagawa. So nakikita nyo naman idol kung paano natin patunogin yung ating V8 sound card at paganahin itong ating microphone dito.